So na yan mga lods. Ang tatay niya. Dito naman tayo sa may magandang sapa. Ayan yung magandang sapa natin mga idol. Di ba? Napakaganda ng sapa dito mga idol. Ayan. So napakaganda ng ilog. Ayan yung agos ng ilog mga idol. Di ba? Ganda ng ilog dito mga idol, napakalinaw. So ayan mga idol, oh, kung makikita niyo napakalinaw ng ilog dito. Kaya nga gustong gusto ko dito sa bukid kasi sa bukid kasi maganda ang ano dito, ang aura dito. Ayan, oh, ang ganda ng kabukiran natin. So kaya ang tatay vlog nyo laging napunta sa mga ganitong lugar. Ayan, oh. Napakaganda mga lods. Kaya ako mas gusto ko mamuhay dito sa ano, sa bukid. Kasi sa bukid mga idol, ano, sagana ka sa lahat. Sagana ka sa pagkain, sa prutas. Yan mga lods, di ba? Oh, hindi ka gugutomin dito basta masipag ka lang. So, ayan, ang ganda. Ang ganda ng bukid mga idol. Wala ka nang hanapin pa dito. Ayan mga lods, oh. Apat ka sa may tubig. Ayan mga lods. Napakaganda dito mga idol. Ayan, oh. So, di ba? Oh. Ang lawak ng sapa dito mga idol. So, hindi ka mamroblema dito kung maliligo ka, maglalaba ka. So ito, napakaganda. Ayan. So, nakikita mo yung mga agos ng tubig. So, ayan. Ayan, ayan. Napakaganda dito. Yan kasi yung mga magagandang tanawin dito sa amin sa probinsya. Yan. Yung mga ganitong klaseng pamumuhay. Ito yung mga namimiss namin. Ayan, oh. Ayan mga napakaganda.
So, ayan yung mga tanawin natin dito. So, ayan mga idol. Kaya ang Tatay Vlog nyo, laging gumagala. Kung hindi tayo sa bukid, nasa mga sapa, sa mga ilog, kung saan saan. Basta't mayroong adventure. So ayan, di ba? Ang ganda ng ano natin, ng sapa. So ayan, oh, napakaganda ng sapa mga idol. Wala ka na masasabi dito. Kahit buong mag-araw kang maligo, wala ang problema. Unlimited yung tubig. Napakalinaw pa. Ayan yung isa natin kasama, oh.
Hello, shout out Digos City.
Oh. Oh, Kuya Nick yan, Kuya Nick.
San Nicolas, Sitio San Nicolas, Riverside.
Oh. Oh, yan. Gumagala kami dito mga idol kasi nagpapa-unwind kami kasi napapagod din yung mga vloggers na tulad namin.
Shout out kay Tatay Vlog.
Yes.
Nami karon diri sa Riverside, San Nicolas.
Oh. Asa man tong isa, idol?
Tres de Mayo. Na nami isa ka kauban si Don Sniper. Dapat busy pa siya sa iyahang sakyanan.
Oh. Naglimpyo, naglimpyo. Di ba? So maginahinay mi mga idol kasi uwi na kasi kami hapon na. So ayan. Kung makikita niyo yung mga ganda. So ayan. Saan pa kayo maghahanap? Dito ka na. Di ba? So ayan, no. So ayan, mga ganyan lang, mga simpleng simple.
Hindi kayo mga kito.
Ayan, no. Yung mga vlogger na mga ano, masisipag, taga-bitbit ng tripod, yan. Yun yung isa naming, oh, kita niyo yan?
Photograph.
Video man.
Pero dili nagdala sa video at kamera.
<laughs> Asa na de si Don Sniper? Anga to. Asa?
Tro, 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 tro.
Ha? Asa man?
Na, kana, kana.
Ay!
Uy, idol.
Tura day.
Sige, video-video dia.
Ang ay nagwasing di ka?
Nagwasing ba ako? Oh.
Anong giwasingan man mo ni?
Ha?
Nindot lagi kayo na imong kamera.
Ha?
Nindot kayo.
Tinawid.
Tin okay, wa may lain. Maintag natin mo sponsor na to ani og kanang cellphone nindot.
Na. Way mo sponsor nimo eh.
Nalagi.
Ha?
Way mo sponsor nimo eh.
Dato man ka.
Mao gani. Wala naman ko mag-speak na mag-sponsor.
Lahi man jud ang
Small small vlogger.
oo, small bagger di man pinapansin.
Ah, sige lang.
Wala pa magipansin.
Maningkamot lang tani. Maningkamot lang tani.
Ay, wala eh.
Maka-cellphone tag gwapo.
Wala eh. Labo jud ang imong kamera eh, wa jud ayo.
Oh. Ah, sige lang, bahalag labo ni. Oh.
Wa may mo sponsor nimo.
Magantos-antusan tani.
Wala mo sponsor nimo yung sa una.
Magtiyaga lang gud tiyaga, oh. Oh. Oh, di ba?
Oo, daghang kay Ko ano?
Oh.
Viewers oh.
Ang viewers na to.
Wala pa gani na-upload ko na viewers.
Oy.
<laughs>
Kaya na ayo.
Sa pamangita na ha.
Kaya na.
Wala pa na-upload ha. Samot na nagma-upload.
Kaya na oy.
Oh.
Kana.
Oh.
Nay sakto.
Oh.
Positive jud.
Oh.
Shout out Triple X.
Lah.
Ah.
Grabe, triple X pa jud.
Unsa man gud ka diago pag ka na humana na imong limpyo-limpyo de dia de.
Wala ko idol.
Sino na kayo mo ang service oh.
Unya karon kay magmotor man na si Don Stepper, wa man tay mga motor.
Maghinahinay ta.
Mauna na mo.
Magbaklay ta oy.
Ta. Hinay.
Una na mo.
Anga ning trabaho ani na. Ah, baklay mi kay wa mi motor mga bike.
Backslide na pod.
Baklay na pud may naglayo-layo angat.
Naanad naman ni ani god.
Ah. Ana gini among mga kinabuhi gyud.
Ani kinabuhi. Basta magantos.
Ay, gano sa pa kami ani.
Agi kita gantos.
Ah. Di ba? Oh.
Ay dako kay bato.
Ara oh.
Bro.
Oo, picture daw sila oh.
Ay dako kay bato sa luyo.
Tara. Mo na yung mga kalikasan.
Dako kayo. No? Sandigan ako, dako kay bato.
Oh. Tanawa, una pa ta nagbaklay, karon nagsunod na si
Naapsa na ta.
Apsa na ta. Anga ning trabaho ani ay. Sama tong motor nga nadaot naman. Yung motor ko mga bay nadaot na. Nani gibati. May karamdaman na yung motor natin. Ang ning dun sniper ay. Oh. Anga. <laughs> Oh. Sinaw na kay motor ay. Ya, giwasingan. Wasing gud sa taman gud. Ah, ning kamot lang ta ani, baklay ta ani. Atang ta ani. Masakyan na to ani kay wa na gyud ta ani. Oh, impas ang tubo ani.
Ito ni kuda oh.
Ha?
Kuda.